Sasampigahin ko ho kayo hanggang sa pumutok yung nguso nyo. Ayan, ayan, bomba na, bomba na. So, yun lamang po uh, sa lahat ho ng uh, prosecutors uh, dito sa kung saan man. Ito po yung aking address. Ay, yan po ang aking address. Nakapin na ho sa comment section para naman ho maging patas. Uh, maging patas ho tayo. Uh, bigyan niyo ho ko ng pagkakataon na sagutin ko kung anong human yung akusasyon niyo sa akin. Aha. Kasi ho dito, pinakakalat nila pilit, scammer, scammer, scammer. Ang tanong, kung meron ho akong in-scam, pumunta ho kayo sa bahay ko, ayan ho yung address. Hmm. Dalhin niyo ho yung ebidensya na in-scam ko kayo. At tayo ho'y magbabayaran. Dodoblehin ko pa. Aha. Ngayon, kapag wala ho kayong naipakita, dito ho sa harapan ng bahay ko, sasampigahin ko ho kayo hanggang sa pumutok yung nguso nyo. Sasampigahin ko ho kayo hanggang sa pumutok yung nguso nyo. Ah. Eh, kasi ho, may nahara. Uh, ako ho, nakatatlong lipat ako ng bahay. Totoo po yan. Bakit po? Doon ho sa Warsaw, sa akin temporary house, pinadalan ako ng kabaong, pinadalan ako ng bulaklak ng patay, araw-araw, mga fifty delivery ng kung ano-ano. Bastos ho, may nagpapadala ng dildo, may nagpapadala ng, uh, may nagpapadala ng ano, ng, uh, ano ba tawag dito? Yung para sa ethics ng lalaki. Yan, kung ano-ano. So, to buy out peace, lumipat po ako na iba subdivision. Wala pa ho, dalawang araw pa lang ako, pinicturan ako, may sniper rifle. Binidyohan ng bahay ko, number, lahat, pinost nila. Ganun na naman yung ginawa. So, lipat na naman ho ako. Paglipat ko rito, ganun din ho. May sniper rifle, pagbaba ko ng sasakyan, sasakyan, hating gabi, eh, hinahawakan yung sasakyan, binibidyohan yung bahay. So, to be fair, eto na eh. Sasabihin ko na yung, yung address. Ayan ho, yung address ko, eighty-two M R Luna, Bayanihan Subdivision, B F Homes.